Subukan ang isang simpleng paraan na ito at panoorin kung paano ang mga tao ay yumuko. Upang igalang ka, karamihan sa mga tao ay pumapasok sa isang silid at hindi napapansin ang kanilang presensya ay mahina, ang kanilang enerhiya ay nakakalimutan, sila ay nagsasama sa background tulad ng mga anino, sa ingay halos hindi nakikita sa isipan ng mga nakapaligid sa kanila. Sila ay nagsasalita, ngunit ang kanilang mga salita ay walang bigat. Sila ay kumikilos, ngunit ang kanilang mga aksyon ay kulang sa epekto. Sila ay umiiral, ngunit hindi nila nakokontrol. Ngunit may mga tao na pumapasok at ang buong silid ay nagbabago. Ang mga mata ay nakatutok sa kanila, ang mga pag-uusap ay humihinto. Kahit ang mga hindi kilala sa kanila ay maaring makaramdam ito ay isang hindi nasasabihang puwersa, isang magnetic na presensya na humihiling ng atensyon. Hindi ito kayabangan, hindi ito agresyon, kundi isang raw na hindi mapagkakailang kapangyarihan. Ang respeto ay ibinibigay bago pa man magsalita ng isang salita. Ano ang kaibahan? Isang simpleng galaw, gawin ito minsan at panoorin kung paano ka tratuhin ng mga tao ng iba magpakailanman. Narito ang matinding katotohanan. Ang lipunan ay iginagalang ang lakas, hindi ang kahinaan. Walang iginagalang ang mahina. Ang lipunan ay umaandar sa tahimik na mga hierarkiya, dominasyon, pagsunod, pamumuno, at pagsunod. Karamihan sa mga tao, hindi napapansin na palagi silang sinusuri, inilalagay sa mga di nakikitang kategorya sa loob lamang ng ilang segundo. Nangyayari ito sa mga pagpupulong sa negosyo, nangyayari ito sa mga sosyal na setting, nangyayari ito sa mga relasyon. Saan ka man mag-isip na hinuhusgahan ka batay sa iyong sinasabi, ngunit sa katotohanan, hinuhusgahan nila kung paano mo ito sinasabi, kung paano ka kumikilos, kung paano mo hawak ang iyong sarili, kung magsasalita ka ng sobrang bilis, magdadalawang isip, o magpapakapagod upang magpasikat, tapos ka na. Ang mga tao ay hindi namamalayan na kinakategorya ka bilang isang taong mas mababa sa kanila at kapag na-label ka na, halos imposible nang magbago. Natalo ka na bago pa man magsimula ang usapan. Kaya't ang ilang tao ay may kontrol sa respeto sa sandaling pumasok sila sa isang silid, habang ang iba ay nahihirapang mapansin. Wala itong kinalaman sa swerte o likas na karisma. Ito ay tungkol sa pananaw, at ang pananaw ay isang bagay na maaari mong kontrolin kung naiintindihan mo ang tamang mga teknik.
Ngunit ano kung sasabihin ko sa iyo na isang pagbabago sa iyong body language ay maaaring agad na baguhin ang dinamika ng kapangyarihan? Isang galaw na pumipilit, ang mga tao ay iginagalang ka ng hindi nagsasalita ang lihim, ang kapangyarihan ng pagtigil, ang kakayahang kontrolin ang oras sa isang pag-uusap. Ang mahihinang lalaki ay nagmamadaling punan ng katahimikan, nagsasalita ng mabilis dahil natatakot silang hindi papansinin, nagbubulungan na umaasang makakuha ng pag-apruba. Ang kanilang mga tinig ay tumataas sa dulo ng mga pangungusap, naghahanap ng pagkilala sa halip na mag-utos ng respeto. Sila ay nagsisikap ng sobra at sa paggawa nito ay ibinibigay nila ang kanilang kapangyarihan. Ngunit ang mga lalaking may kapangyarihan ay humihinto. Hinahayaan nilang ang katahimikan ay gumana para sa kanila. Pinipilit nila ang iba na maghintay, mag-anticipate, magpakita ng respeto. Hindi ito isang simpleng trick lang. Ito ay isang armas na matagal nang ginagamit ng mga leader, CEO, at mga lalaking may mataas na katayuan na master na sa loob ng mga siglo. Isipin ang pinakamakapangyarihang mga lalaki na nakita mo sa kasaysayan, sa negosyo, o kahit sa mga pelikula. Hindi sila nagmamadali, hindi kumikilos ng pilyo, hindi pinupuno ang katahimikan ng mga hindi kailangang salita. Sa halip, lumilikha sila ng aura ng kontrol, isang atmosfera ng kapangyarihan. Kapag may nagtatanong sa iyo, huwag agad sumagot. Huminto, hayaang tumagal ang katahimikan, hayaang maging komportable sila sa kawalang katiyakan. Panatilihin ang kanilang tingin, ramdamin ang bigat ng kanilang mga mata. Mga inaasahan, pagkatapos ay magsalita ng dahan-dahan, sadyang panoorin kung paano sila yumuko, panoorin kung paano nagbabago ang kanilang katawan, panoorin kung paano ang enerhiya sa silid ay bahagyang nakikiling pabor sa iyo. Hindi ito ilusyon, ito ay psikolohiyang pantao sa pinakamatibay nitong anyo. Bakit ito nagtatrabaho sa kalikasan? Ang pinakamakapangyarihang nilalang ay hindi kailanman ang pinakamalakas na ingay. Ang leon ay hindi umaatungal bago ang pangangaso. Ito ay kumikilos ng tahimik, nagkakalkula, naghihintay ng perpektong sandali. Ang alpha, sa anumang pangkat, ay hindi kailangang ipahayag ang kanilang dominasyon. Ito ay nauunawaan. Ang tunay na mga leader ng anumang grupo ay hindi naghahanap ng pansin, sila ay nag-uutos ng kapangyarihan. Ang mga galaw ng kapangyarihan ay mabagal, ang kapangyarihan ay kumukuha ng oras. Ngayon, isipin ang pinakamakapangyarihang mga tao na kilala mo, maging ito man ay sa totoong buhay, sa negosyo o sa mga pelikula, lahat sila ay may parehong katangian, kalmado, kontrolado. Hindi sila kailanman nagmamadali, sila ay humihinto, pinapahintulutan ng mga tao na maghintay, lumilikha sila ng tensyon, at ang tensyon na iyon ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Kapag humihinto ka, nagpapahiwatig ka na hindi ka desperado sa kanilang pansin, kontrolado ko ang takbo, at ang mga tao ay automatikong iginagalang iyon. Ito ang dahilan kung bakit ang mga pinakamatagumpay na lalaki ay hindi naghahanap ng pansin. Pansin nila, hinihingi nila ito, itinakda nila ang tempo, at sinusunod ito ng mundo. Ang teknik na ito ay hindi lamang psychological, ito ay malalim na nakaugat sa asal ng tao. Ang tahimik ay nagpapagaan ng loob ng tao. Ang ating utak ay nakasubaybay upang iwasan ang kawalang katiyakan at ang isang tamang-tamang paghinto ay lumilikha ng kawalang katiyakan na iyon. Pinipilit nito ang mga tao na magpokus sa iyo, lumapit upang asahan ang iyong susunod na mga salita. Mas pinahahalagahan ng mga tao ang mga bagay na bihira o mahirap makuha. Kapag nagsasalita ka ng kaunti ngunit may mas malaking epekto, automatikong mas nakikita ang iyong mga salita bilang mas mahalaga. Ang mas kaunting paghahanap mo ng pag-apruba, mas marami ang nagbibigay nito sa iyo. Karamihan sa mga tao ay nagsasalita ng mabilis, tumakbo, nadadapa, at sobra ang pagbabahagi. Kapag bumagal ka, namumukod tangi ka. Nagiging mas kapansin-pansin ang iyong presensya. Nagiging mas makapangyarihan ang iyong boses. Ang iyong mga salita ay nagdadala ng mas malaking timbang. Ang mabilis magsalita ay madalas na nakikita bilang nerbyoso or insecure. Ang mabagal at maingat na pananalita ay nagsisilbing senyales ng kumpiyansa, katalinuhan at pagtitiwala sa sarili. Ito ay subconscious na nagsasabi sa mga tao na kontrolado mo ang lahat. Paano ito gagamitin? Narito ang nais kong gawin mo sa susunod na pagkakataon na ikaw ay nasa isang usapan kung ito ay kasama ang isang kaibigan.
isang estranghero, o kahit na isang nasa kapangyarihan. Kapag tinatanong ka nila ng isang bagay, huminto sandali ng 2 segundo, huwag mag-alala, huwag tumingin sa malayo, panatilihin ang katahimikan, pagkatapos magsalita ng dahan-dahan ng may autoridad. Ngayon panoorin ang kanilang reaksyon, panoorin kung paano sila umuupo sa kanilang upuan, panoorin kung paano nananatiling nakatutok ang kanilang mga mata sa iyo, panoorin kung paano biglang nag-a-adjust ang kanilang enerhiya sa iyo. Gawin ito ng isang beses at mapapansin mo agad. Gawin ito araw-araw at hindi ka na muling pagtutulungan ng pareho. Karamihan sa mga tao ay hindi papansin ang payo na ito. Magpapatuloy silang magsalita ng mabilis, naghahanap ng pag-apruba, naghahabol ng atensyon at magpapatuloy na hindi mapapansin. Ngunit ang mga nagmamay-ari ng PAO, sila ay umaangat sa ingay, sila ay nagutos sa silid. Sila ay humihingi ng respeto, ang pagpili ay nasa iyo. Subukan ang trick na ito ngayon at mag-iwan ng komento sa ibaba. Napansin mo ba ang pagkakaiba? Kung gusto mo pa ng mas maraming mga psikolohikal na trick upang mangibabaw sa anumang sosyal na sitwasyon, pindutin ang like button at mag-subscribe dahil ito ay simula pa lamang. Ang kapangyarihan ay hindi ibinibigay, ito ay acronym. Ang kinuha ay karapat-dapat at ang mga nakakaintindi sa mga hindi nasasabi na patakaran ng dominasyon ay umangat sa mahihina, sa nakalimutan, sa mga unti-unting naglalaho sa likod ng background. Ito ay nasa bawat salitang iyong sinasabi, sa bawat galaw na iyong ginagawa, sa enerhiyang iyong inilalabas. Ang mga nakakontrol sa kanilang sarili ay nakakontrol sa lahat. Sa susunod na pumasok ka sa isang silid, itanong mo sa iyong sarili, ikaw ba ay isang puwersa o unti-unting naluluma sa ingay? Ang paghinto ay hindi lamang katahimikan, ito ay lakas, isang sandata, isang senyales na ikaw ay nasa kontrol. Ang mga nagmamay-ari nito ay nagmamay-ari ng mundo. Kaya subukan mo ito ngayon sa iyong susunod na pag-uusap at kapag naramdaman mo ang pagbabago, kapag nakita mo ang reaksyon, kapag napansin mo ang kapangyarihan, hindi ka na muling babalik. Makinig ng mabuti. Ang madilim na pag-iisip ay isang kilusan na nagtuturo sa iyo na maging makapangyarihan. Mag-subscribe na ngayon o manatiling mahina magpakailan paman. Ang pagpili ay sa iyo.